Hello mga meses! Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano yung tutorial na mawala yung watermark nyo sa TikTok. Para pagka in-upload nyo siya sa Reels nyo, wala yung watermark. Ayan. Pumunta lang ako sa TikTok, then ayan, sinearch ko lang muna yung Mommycel. Kasi nga nandito tayo sa TikTok ni Tita Emmy nyo. Nakihiram lang ako ng cellphone para magawa ko tong green screen record. Ayan, mga meses. Click nyo lang yung arrow na nandyan sa baba. Then, hanapin nyo yung copy link na nakasulat. Napakadali lang nitong gawin mga meses. Ayan, na-link copy na siya. Then, punta kayo sa Google. Pagkatapos, isearch nyo dyan yung TikTok watermark downloader. Para hindi, para mabilis kayo ma-monetize sa Reels kasi bawal nga daw, sabi nila, bawal daw yung may watermarks Reels sa pag-upload, 'di ba? Ayan, i-click nyo lang yung pangalawa, yung S S S TikTok. Yan, then, yung kinopy link nyo mga meses, i-paste nyo lang siya dito sa may, yan, dyan sa may ano na yan. Tapos, then, download. Yan, tas ganyan yung lalabas. Click nyo lang yung without watermark. Pagkatapos nyan, mga meses, may lalabas dyan na, yan, ads. Tapos, i-X nyo lang yan, mga meses. Tapos, ayan na siya. It's downloading. Pagka-download, mga meses, i-open nyo siya. Then, see what happened. O, di ba, mga meses? Wala yung watermark sa TikTok. Napaka sobrang dali lang gawin. O, kaya, follow me for more tips. Bye!